Sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng showbiz at politika, muling napabilang ang pangalan ni Anjo Yllana sa mga balita nang ilabas niya ang kanyang mga alegasyon laban kay Senate President Tito Sotto. Bukod sa umano'y paninira ng mga online trolls at issue ng di umano'y sindikato sa loob ng noontime show na Eat Bulaga, idinagdag ni Anjo ang kontrobersyal na pahayag tungkol sa di umano'y matagal ng kabit ng senador. Nagbigay si Anjo ng matapang at wirang pahayag sa pamamagitan ng live streams at panayam sa media. Pero bago tuluyang sumabog ang balita, nagkaroon ng pansamantalang ceasefire sa pagitan niya at ng mga kapatid ni Tito. The Philippine Showbiz List presents The Truth Behind Anjo Yllana's Explosive Claims versus Tito Sotto. Anjo accuses Tito Sotto having mistress, claims syndicate operate in Eat Bulaga. Ilang araw nang binibira ni Anjo Yllana ang ilan sa mga dati niyang kasama sa noontime show na Eat Bulaga, partikular si Senate President Tito Sotto. Kabilang nga riyan ang pang-aakusa niya kay Tito na pagkakaroon ng matagal ng kabit at sinabing may umiiral na sindikato sa loob ng mahabang panahon sa Eat Bulaga. Napilitan na raw magsalita si Anjo dahil sa pambebengga sa kanya ng mga supporters ni Tito at ng mga taga-suporta ng Eat Bulaga. Ginawa ni Anjo ang mga paratang sa pamamagitan ng serye ng live streams. Una na nga riyan ay hinamon ni Anjo si Tito na ilabas nito ang resibo na nagpapatunay na ibinibigay talaga nito ang sweldo ng mga scholar. Matatandaang sa naganap na campaign ay nangako ang senatoriable pa noon na si Tito na ibibigay niya ang kanyang sweldo sa Senado sa mga scholar. Noong linggo, November two, ay muling nag-live si Anjo at dito ay may mga pasabog na naman siyang binulgar tungkol sa dati niyang programang kinabibilangan. Dito ay ibinunyag niya ang umano'y pagkakaroon ng sindikato sa loob ng Eat Bulaga at ang di umano'y hindi magandang gawain na nagaganap sa loob ng programa. Sinabi ni Anjo na malapit na niyang ilahad ang buong detalye ng mga nangyari sa show at ipinahayag niyang hindi siya natatakot sa trio ng T V J na sina Tito Sotto, Joey De Leon at Vic Sotto. Pagbubunyag pa ni Anjo na si Direk Bert De Leon na naging direktor ng Eat Bulaga mula pa noong nineteen seventy-nine ay umano'y nakaranas ng paninira at mga hindi patas na gawain na uwi sa pagkawala ng kanyang posisyon. Bago pumanaw noong twenty twenty-one ay umiiyak daw ito sa kanya dahil siniraan siya upang matanggal bilang direktor. Sinabi rin ni Anjo na pati ang asawa ni Direk Bert ay umiiyak sa kanya dahil sa umano'y winalang hiya siya. Ayon kay Anjo, ang mga pangyayaring ito ang dahilan kung bakit mayroong umano'y sindikato sa loob ng programa, bagamat hindi niya ibinunyag kung sino eksakto ang kabilang sa naturang grupo. Hindi pa nga doon natapos ang pag-iingay ni Anjo dahil itong Lunes, November three, sa isang TikTok live stream, muli siyang lumabas at direkta niyang hinamon si Tito hinggil sa umano'y kabit nito.
Ani Anjo, tila sinubok siyang patigilin o takutin ng mga vloggers ng senador, kaya nagbanta siya na isisiwalat ang pagkakakilanlan ng babae na di umano'y karelasyon ng senador mula pa noong twenty thirteen. Pati na ang umano'y naging relasyon nito sa Eat Bulaga at sa ibang personalidad tulad ni Vic Sotto. Binanggit pa ni Anjo na tila linalakad sa kanya ni Tito ang tinutukoy na babae upang mapunta sa kanya. Tito Sotto shrugs off Anjo's allegations. Ang mainit na akusasyon at pagbabanta ni Anjo ay tila hindi naman alintana ni Tito. Sa isang panayam ng mahinga ng reaksyon ukol dito, sinabi ng senador na wala siyang balak makipagsagutan o makipagbatuhan ng issue sa publiko. Binigyang diin ni Tito na hindi niya papatulan ang mga paratang at hinihikayat ang media at publiko na huwag bigyang pansin ang mga ito. Tila ba pinabatid niya na ang ginawa ni Anjo ay nagpapapansin. Ayon pa kay Tito, dapat itaas ang antas ng diskurso at ituon ang atensyon sa mas seryosong usapin sa Senado, sa halip na makisangkot sa showbiz at personal na paninira. The truth behind Anjo's accusations against Tito Sotto. Upang mabigyang linaw kung ano ang pinanggagalingan ng lahat ng ito, sa isang panayam ng P E P dot P H itong Martes, November four, inilabas ni Anjo ang kanyang saloobin. Pinaliwanag niya na ang ugat ng kanyang mga inilabas na impormasyon ay may kaugnayan sa dating sigalot sa pagitan ng mga host ng Eat Bulaga at ng pamunuan ng Tape Incorporated. Ani Anjo, nagsimula umano ang issue nung nagkaroon ng alitan sa magkabilang panig. Bagamat wala na siya sa programa at abala na sa paggawa ng pelikula noon, na-interview siya ng press at dito nagsimula umano ang tensyon. Idinagdag niya na nang sumagot siya sa mga tanong ng media, nagalit ang pamunuan ng Eat Bulaga at marami siya natanggap na bash, subalit hindi niya ito pinatulan. Matatandaan na noong May thirty-one, twenty twenty-three ay kumalas sa tape ang pioneer host ng Eat Bulaga na sina Tito, Vic at Joey, kasama ang lahat ng co-host ng programa makalipas ang halos forty-four years. Samantalang nawala naman si Anjo sa Eat Bulaga pagkatapos ng twenty-one years noong kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty. Marami ang nagulat sa desisyon niyang lumipat sa noontime show na Happy Time ng Net twenty-five. Sa panayam noon, sinabi niya ang dahilan daw ng pag-alis niya sa show ay dahil hindi sila nakakapag-host dahil sa barangay sila ni Jimmy Santos naka-assign para sa One for All, All for One segment. Pero dahil mahigpit na ipinapatutupad noon ang community quarantine, ang tanging nakakapasok lamang sa Eat Bulaga ay ang mga nakatalaga sa studio. Ani Anjo, kailangan niyang isipin kung ano ang maipapakain sa kanyang mga anak, lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya mas pinili niyang ituon ang oras sa pamilya kaysa sa trabaho sa loob ng dalawang taon habang wala pang bakuna noon kontra COVID.
Kaugnay nito sa isang interview kay Anjo noong April twenty twenty-four, sinabi niya na mahigpit ang patakaran ng Eat Bulaga pagdating sa mga dating host na umalis o nag-resign sa programa. Ayon sa kanya, kapag wala ka na sa show, halos imposibleng makabalik kahit pag gusto mo. Ipinaliwanag ni Anjo na noong inalok siyang bumalik, alam na niya mula pa noong nag-resign siya na hindi na siya tuluyang makakabalik bilang regular host. Gayunpaman, posible pa rin daw ang pag-guest appearance at mananatili siyang bahagi ng Dabarkads sa panghabang buhay na antas. Anjo admits bluffing about claims against Tito Sotto. Sa parehong panayam, sinabi ni Anjo na ang ilan sa mga paninira o bashers laban sa kanya ay kaugnay umano ng politika at may koneksyon kay Tito, na kaalyado ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa isa niyang live stream, idineklara ni Anjo ang kanyang sarili bilang taga-suporta ng Vice President Sara Duterte o D D S at ipinaliwanag na ang mga atake laban sa kanya ay bunga ng kanyang mga patama sa gobyerno. Ani Anjo noong November three, pagising niya ay sinalanta siya ng mga bashers na sa kanyang paniniwala ay galing sa kampo ng Eat Bulaga at kay Tito. Ipinahayag niya na aktibo siyang nagbibigay lamang ng opinyon at payo tungkol sa pamamalakad ng gobyerno, halimbawa sa isyu ng nakawan sa flood control projects at hindi naninira o gumagamit ng pagmumura. Dagdag pa niya, ilang linggo bago ang live stream, tinanong siya ng kanyang followers kung pwede niyang itanong kay Tito tungkol sa pangako nitong ibigay ang kanyang sahod sa mga estudyante. Bilang resulta, nanawagan siya at ayon kay Anjo, nagalit umano ang mga trolls at followers ng senador. Gayunpaman, sinabi niya na nagbunga ang kanyang panawagan ng ilabas nga ni Tito ang resibo na nagpapatunay na naibigay na ang sahod. Ngunit dahil sa mga patuloy na atake mula sa mga trolls ni Tito at ng Eat Bulaga, sinabi ni Anjo na nabwisit siya kaya naglabas ng matapang na pahayag bilang bluff, kabilang ang babala tungkol sa di umano'y kabit ng senador. Natatawang sabi pa ni Anjo na hindi niya inaasahan na magiging ganito kalaki ang reaksyon mula sa publiko pati sa buong bansa at mundo, kaya natuwa siya na may kaunting katatawanan sa kanyang pahayag. Anjo and Sotto brothers call for ceasefire. Samantala, bagamat marami ang naghihintay sa di umano'y pagbubulgar ni Anjo tungkol sa tinaguriang other woman ni Tito, lumitaw na tila hindi na ito mangyayari. Ayon kay Anjo, nagkaroon siya ng pag-uusap sa pamamagitan ng mensahe kasama ang mga nakababatang kapatid ni Tito na sina Vic at Maru Sotto. Ani Anjo, naging mainit ang palitan nila ng mensahe sa umpisa dahil sa sama ng loob at emosyonal na reaksyon ng mga kapatid ng senador. Ngunit sa kalaunan, napagkasunduan nilang magkaroon ng ceasefire upang maitigil ang tensyon. Pinaliwanag niya na ang hidwaan ay bunga lamang ng misunderstanding at miscommunication. Sa kanilang pag-uusap, ipinaliwanag ng mga kapatid ni Tito na wala raw silang trolls at nagpasya si Anjo na manahimik na sa kanyang vlogs. Muli sinabi ni Anjo na ang ilan sa kanyang mga nakaraang pahayag ay pawang bluff lamang na ginawa upang itigil ang paninira mula sa mga trolls at hindi niya intensyon na makasama o makapanira sa senador.
Ipinahayag niya rin ang pagpapahalaga sa inisyatibo nina Vic at Maru na makipag-ugnayan sa kanya at tiniyak na ang kanilang pag-uusap ay nagpapakita ng respeto at pagkakaunawaan. Dagdag pa ni Anjo, malalim ang pagkakaibigan niya kay Vic at pinahahalagahan niya ang pagkakataon na maayos ang kanilang sigalot. Bagamat nananatili daw siyang maingat sa kanyang mga pahayag, malinaw na pinili niya ang daan ng kapayapaan at pag-aayos sa pagitan niya at ng pamilya Sotto, habang patuloy na ipinapahayag ang kanyang opinyon sa publiko sa kanyang bagong trabaho bilang boses ng taong bayan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!